Samantala, patay ang dalawa katao sa magkahiwalay na insidente ng pamamaril sa Quezon Province. Yan at iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon ng, sa ilalim ng M B C Media Group.
Dalawa ang patay at isa ang sugatan sa naganap na pamamaril sa magkahiwalay na lugar sa bayan ng Candelaria, Quezon. Naganap ito sa loob ng isang araw lamang na pangyayari. Batay sa report na nakarating sa Camp na Carlos Lucena City, unang napatay ang isang kwarenta anyos na lalaki na bumibili lamang ng fried chicken sa tabing highway kung saan bigla na lamang nilapitan ng gunman sabay na pinagbabaril sa bahagi likuran ng biktima. Tinamaan naman ng bala ng baril ang isang ginang na tindera. Kina, kinilala naman ang biktima na si Erickson Hernandez, binaril sa ulo patay at Merlinda Kulit sugatan naman. Samantala, nakali-, makalipas ang ilang oras, sa isang trenta y otso anyos naman na lalaki ang pinagbabaril patay din habang sakay ng kanyang single na motorsiklo sa Barangay Road, sakop ng Barangay San Isidro, Candelaria, Quezon. Ang kasong ito ay lahat unsolved pa, subalit kumikilos naman rito ang P N P sa nasabing bayan. Ito si Benjan Chuki nag-uulat, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isang daan apatnapu't pito ng mga unit militia at anim na B O P o Batakang Organisasyong Pampartido ng New People's Army sa lalawigan ng Northern Samar ang sama-samang nagdeklara ng kanilang withdrawal of support sa partido at nagpahayag ng suporta sa kampanya ng gobyerno sa bayan ng Lavezares, Northern Samar. Nagkaroon ng isang aktibidad na dinaluhan ng mga local government officials sa lalawigan at mga representative ng mga government agencies at mga uniform personnel. Maliban sa kanilang withdrawal of support ay labing pito na mga baril ang kanilang isinurrender. Inaasahan naman ang pagsuko ng iba pang grupo ng New People's Army sa lalawigan kung saan patuloy na pinapatupad ng pamahalaan ang local peace engagement. Mula sa M B C Network News, Arts thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isinilalim sa shellfish ban ang karagatan ng, ng Ormoc City sa lalawigan ng Leyte, Albuera, Merida at Biliran. Ito ang sinabi ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Information Officer Christine Risula. Nasa shellfish ban pa rin ang karagatan sa Leyte, Leyte, Daram Island sa Samar, Sumaraga Island sa Samar, Erong-Erong Beach sa Catbalogan City. Pinagbabawal lang muna ang pagkuha pagkolekta ng mga shellfish sa naturang karagatan at pagkain. Nasa local red tide warning naman ang karagatan ng Cancabato Bay sa Tacloban, Guiuan Eastern Samar, Calbayog City, Matarinao Bay sa Eastern Samar. May precautionary measure na inisyong B F A R para makaiwas sa peligro ang mga individual dulot na o dulot ng tuksin ng red tide. Ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.